Maraming salamat po sa pag-imbita sa akin sa okasyong ito at ikinagagalak ko po na tanggapin at gampanan ang pagiging ninong sa aking bagong inaanak.
Ninong!
Thank you so much po! Big boy, pakita ka. Picture nga tayo ng big boy. Woke up like this.
Daddy song, home for me.
So guys, tara magkakape tayo dito sa Black Apron. Ay, sige, kakain na ako.
Ayos, idol ah. Kumain.
Wow!
Wow, ayos ba nanay? Sige po. Pogi.
Have a blessed Sunday po sa lahat at ito po si Baby Bella lumalambing po sa akin at samahan niyo po ako dahil pupunta po tayo sa binyagan dahil kinuha po tayong ninong. Sorry pala sa aking inaanak dahil medyo na late si Ninong kasi galing pa din po tayo sa birthday yan, pero huwag ka mag-alala dahil on the way na ako. So guys, nandito po tayo ngayon sa seven eleven. Bibili lang po tayo ng Pocari Sweat kasi nauhaw po tayo.
Hi nanay, kamusta po? Pogi. Pogi ako. Po? Sito, gusto mo sito? Okay, sige, sige. So ito guys, bumili po tayong Pocari Sweat at saka sito ni nanay na na-request po sa atin. Kapag po pala pumupunta ako ng seven eleven at nandito si nanay, ito po pala yung paborito niya. Ay, ito yung paborito na ano. Pag yung kanin, hindi kinakain ano.
Ah, binibigay dun sa ano, sa apo niya.
Yan po pala yung paborito ni nanay kapag napapadaan po dito sa seven eleven.
Okay. Wow, ayos ba nanay? Sige po. Pogi.
So ito guys, good morning. Papunta po tayo ngayon sa binyagan. Ayan, happy happy Sunday everyone. So abangan niyo po kung sino pong bibinyagan at kung sino po ang aking inaanak. At ito, nakarating na po tayo dun sa bahay kung saan po bininyagan yung bata. Adventist po pala sila kaya hindi po sila sa simbahan. Shout out po sa inyo sa mga followers natin. Ito, may nagpa-picture na po agad sa atin.
Pitik lang ang pitik ah. Pitik lang ang pitik ah.
Guys, gusto ko lang po pala ipakilala sa inyo ang bago kong inaanak na si Baby Brianna. Ito po pala ang kanyang mga magulang. Maraming salamat po sa inyo.
One, two, three. Salamat po.
Maraming salamat po sa pag-imbita sa akin sa okasyong ito at ikinagagalak ko po na tanggapin at gampanan ang pagiging ninong sa aking bagong inaanak. Hiling ko para sa aking bagong inaanak ay may malusog na pangangatawan at may takot sa itaas.
So ito guys, ang picture namin ni Baby Brianna. Ninong! Ano po ito?
Uh, picture sa kasal.
Bakit orasan?
Siyempre, time is gold.
Okay, time is gold.
Thank you so much po. Yeah. Ria, Ria, Ria.
Big boy, pakita ka. Picture nga tayo ng big boy. <laughs> Picture tayo doon na. So,
Hindi kayo tumaob.
Always blessed.
Mang Inasal.
Eh, ka muna. Certified marupok po tayo guys. Woke up like this. Ganda yarn. Ito, gold digger. Napunta daw siya sa maling tao. Ay, patay magjowa. Oh, shit! So yan guys, so picture po kami dito. Selfie tayo. One, two, three, smile. Okay, shout out kay Kuya. Thank you po. Oh, bye. Bye.
Daddy's home, home for me. You say daddy's home, home for me. Not over, daddy, oh, you stop in my way.
So guys, syempre sa Saint Jude po kami umattend ng binyagan. So madadaanan po namin ang Black Apron. So magkakape po muna ako sa Black Apron guys. So nakarating po tayo ngayon dito sa Black Apron. Ayan, Silangang Mayaw, Lucena City. So ito guys, magkakape po tayo. Boss! Sipag mo naman! Iba pala ito. <laughs> So guys, ito po yung aming picture ni Baby Brianna. Then, buksan po natin kung ano po ito. Wow! Godparents, Ninong Luther. Wow, thank you, thank you, thank you, Enriquez family. So ito guys yung oras ano, cute. Malamang matutuwa nito si Bella ano pag nakita. Dito kayo, ganyan. So guys, naka magkakape tayo sa Black Apron. Ah, nag-swap pala sila ni Bangis sa chest. So kuya, order nga ng kape nyo. Dolan sa iyo. Ano gusto mo? So ito guys, yung mga menu nila oh. Idol, it's okay na. Pagkain ng idol. Okay dyan. So ito guys, kakatapos na po natin umorder dito sa Black Apron. Yeah, ay tayo. Right? Ay sige, kakain na. Kaya po. Kakain na tayo. Kakain mo, kakain na talaga oh.
Hati tayo, idol.
Kumain nga eh, oh.
Ay, so idol ah.
Kumain.
Kumain na.
Sumaw.
High five, idol! High five, high five, high five. Tara.
Daddy Luther, pasubo.
Boss, mahirap ka pa alukin.
Abay siya po eh, dalawa ko kumain, hindi kakain na ako. <laughs> Kuya, pero lang, shoutout po. Idol, sa aking Daddy Luther, pasubo.